Mga kapatid, pamilyar ba kayo sa lamang dagat na kung tawagin ay balat o yung sea cucumber? Sinisikap ng DOST na paramihin pa yan sa Cagayan De Oro para sa kabuhayan ng mga mangingisda. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Kakaiba itong lamang dagat, pero kung taga Mindanao ka, alam na alam mo na kung ano yan. Tinatawag itong sea cucumber o kilala rin sa tawag na balat na sagana sa probinsya. Katunayan, sabi ng Department of Science and Technology, maituturing na hotspot in Asia ang Pilipinas dahil sa dami ng uri ng sea cucumber na mahahanap sa ating katubigan. Exotic at high value raw itong maituturing dahil ang presyo ng kada kilo nito umaabot sa 8 hanggang 20 libong piso.
Ang sea cucumber, kaya nga malakas yung demand sa global market kasi exotic siya, no? Ang dami nakukuhang nutraceutical properties ng sea cucumber. It energize, no? Nag-energize, boost your immune system.
Sinimulan ng DOST noong 2019 ang pagpapatayo sa Sea Cucumber Research and Development Center sa Mindanao State University, Naawan, Misamis Oriental. Layo nitong maprotektahan ang natural habitat ng sea cucumbers at maparami pa ang mga rare species nito na may scientific name na Holothuria scabra at Holothuria fuscogilva na karaniwang ini-export sa ibang bansa.
We have a lot of varieties of sea cucumbers, but only a few species are actually being sold sa labas. Out of these 58 different species or different varieties ng sea cucumber, kukunti lang dito yung hinahanap sa global market. Yun naman yung focus ng ating R&D projects dito.
Panibagong oportunidad naman ang hatid ng pagtatayo ng research facility para sa mga mangingisda sa Mindanao. Pwede kasing maging alternative livelihood ang pag-aalaga at pagpaparami ng sea cucumbers. Very low maintenance pa raw pagdating sa pag-aalaga dahil hindi na ito kailangang pakainin.
One thing nice lang with introducing sea cucumber for farming is that wala na pong feeding. So you grow them in the natural habitat. Ang ginagawa ng ating mga fisher folks, parang guardian lang, bantay lang, no?
Sa ngayon, ilang mga komunidad na sa probinsya ng Camiguin at Misamis Oriental ang nabigyan ng kabuhayan ng research facility. Aabot sa 52,000 sea cucumbers ang naibigay sa mga coastal communities na benepisyaryo ng programa para palaguin at aabot naman sa mahigit 427,000 hatcheries ang nalikha nito. Pag-aaralan na rin ng DOST ang sea cucumber para magamit bilang gamot sa pagpapaganda ng balat dahil sa bioactive compounds na katangian nito. Bukod sa kabuhayan at mataas na value ng sea cucumbers, malaki rin ang papel nito sa pagpapanatili ng marine ecosystem ng bansa. Nakakatulong kasi ito para gumanda ang kalidad ng tirahan ng ibang isda at may ambag din sa pagganda ng kalidad ng tubig. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.